Akin nga eh, minsan ko nang pinicturan eh. Hindi pa ganun kalapit ha. Ba parang pinagkamalang libag yung kulay ko eh.
<laughs> Kaya ayaw namin na iPhone eh.
<laughs>
<laughs> Magkukulay lubag kami.
Oo, totoo.
Totoo lang yung kulay mo.
Oo, para siyang naka-filter na. Ay, naka, ano,
Sakit po?
sabi sa'yo, hindi siya masakit eh.
Ito, masakit to sa parting to, sa duluhan. Sabi mo lang.
Makati.
Bah!
<laughs> First time pa niya na.
Yung mababaw pa lang. Anak, kumakain ka, di ba? Oh.
Wala siya masyadong dry skin na.
Meron din po.
Ah, meron din.
Yung sa pinag-anuhan lang ng kuko. Sakit po?
Hindi.
Yung pinaghabaan ng ingrown.
Aantayin ko ang kuko natin sa post ni ate.
Sige. Malamang kung si one na.
Hmm.
Pahinga ko muna. Sunod, one hanggang ano na yan.
Four.
Four.
Adi apat na tao yun.
Mm-mm. Sakit po. Sabihin niyo po pag masakit.
Sarap. Sarap.
Sakit.
May kiliti na ng bahagya.
Yan.
Kiliti, hindi masakit.
Kilte, sakit yun.
Yan, masarap.
Sarap.
Ha? <laughs>
<laughs>
Kasi yung parting pag ganito, pag di sanay, masakit talaga.
Mas pang vlog papa ang mapos. Makati daw. Sabi ko sa'yo eh.
Sige na nga, tama na. <laughs> Balikan.
<laughs>
<laughs>
Sisihin natin yung iPhone.
Mm-mm.
<laughs>
Hindi, kulay lang po namin yan.
Hindi pa kami ganyan.
Ay, tumatakbo.
<laughs>
Mm.
Sarap.
Sakit po.
Dati si ate taga-linis ko dati. Bata. Lagi nagdudugo eh.
Meron pa yan.
Yung mga nililinisan mong lalaki, mas malalaki yung ingrown, ano?
Siguro yung mga yun, sanay na sa linis talaga.
Ah.
Kaya ganun. Kasi yung isang kwento ng taga-pulo ko, nung pandemic, di na ano sila, parang nakulong sila yata sa opisina.
Mm.
Eh walang magawa. Naglilinis daw siya ng ano niya, kuko niya. Totoo naman yun. Pag ang kuko mo talaga na simulan mo ng linisan, tapos nasusugatan mo, palalim yun ng palalim. Sakit.
Wala, parang meron, meron lang siya
Konti.
Kate.
Kati na.
Sarap.
Ito may dry skin pa yun kay maano.
Sinabi ko.
Be! Yan. Sakit?
Hindi.
Nainggit ka sa dry skin niya.
Mm.
Ay, hindi na ingrown yan.
Dry skin na to.
Dry skin yan. Yan yung masasarap kasi hilahin pag ang dire-diretso. Ah, sarap.
Hmm.
Ayun oh.
Ayan na, malambot na. Di na ganun ka ano. Lalo na dito. Kasi dito bumaon yung kuko na tinanggal ko. Bumaon, ibig sabihin ano lang siya ba? Yung haba.
Umaba. Umaba.
Hmm. Aya sa'yo.
<laughs> Pwede, tatlong buwan ako. <laughs>
<laughs>
Antay ka tatlong buwan.
Baby! Naku, nagagalit na ako. Oh? Pagod ka na? Wait lang ha.
Sabi niya kahapon, baka masakit yun, matadyakan ko si ate. Sabi ko, hindi ah.
Naku. <laughs>
Sabi ko, lahat nga ng sinasabi doon sa video, ang gaang eh, wala silang maramdaman eh.
Scripted yun.
Hmm? Hindi kaya, naranasan ko eh.
<laughs> Ewan ko ah.
Yung mga nagnanana, ano ba yun?
Ayun yung mga kuko na bumabaon. O kaya yung mga, oo.
Hmm, na nasasaktan, hindi na, na hindi naaagapan, nalinisan.
O kaya yung mga ingrown na naiiwan, tumutubo.
Hmm.
Kailangan tanggalin yun.
Oo, kasi pagka hindi, ganyan, ay, tinan mo sa paa ko. Yung sa akin nga, hindi pa ingrown, eh, sinugat na ano te.
Oo.
O yung isa nilaglag na.
Anak, ang init-init eh.
Ama, nakatawa ka dun sa bate.
Hmm. Sa butiki?
Kay Bate!
Ay, kay Bati. Hala.
Pinuso ko yung bate niya.
Huwag ah, magulat kagating ka niya.
Ang dumi niya eh!
Naligo yan si Batik. Ah, niliguan niya ni Papa. Amuyin mo siya. Ay, lumipad.
Ayaw niya, oh!
Oh. Eh, ayaw kung ayaw.